Uh, subscriber saka followers ni Bornok T V guys sa Facebook and YouTube.
Boy. Sikat na. Kinukuha na nga ng Regals yan eh. Ayaw nga lang niya eh.
Nagkita ulit sila guys, taga Upper Bicutan. Yan, Taguig City. Oh.
Saan kaya sumikutan? Sa Upper?
Upper Bicutan.
Kay Pilyo, kay, kay ano? Kay Sunga. Kay Bossing Sunga.
Ayun. <laughs> Sila kayo. Lakay Adventure. Yan, nandun pala sa tabi.
Nakita mo? Kababayan mo. Nakita mo, masaya rito.
<laughs>
Shout out ha sa mga taga-tagi. Teka muna!
Eh, pag, pag nabili ka ng ano, ayun, galing sa Badyaw yun.
Ayun.
Oh.
Ayun na, ayun na.
Ulit, ulit.
Oh, ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Eto, meron dito itong ball.
Ano na yun, sinasabi mo?
Ay, mana ito.
<laughs>
Ito, galing sa Basta.
Oh.
Ay, magagalit si
Galing sa Basta.
Subasta.
Diwata, si Diwata.
Ngayon, pag nakabili kayo, hindi ba nakakabili na su- suit na, di ba?
Oh. Oh.
Suit na.
Oh.
Nakaganon, minto, minto.
Oh.
Gaganon nyo lang, oh. Under ulit yun. Sa Badyaw yun, sa Badyaw.
<laughs>
Ito hindi, galing sa Basta to.
Ay, badyaw pala yun, yung dalawa pare ha.
Ito yung mga galing sa Bata.
Basta pinagalaw.
Pipitik lang pala, pipitik lang.
Bilig pa nung araw.
Ga- galawin mo lang ganyan, no? Aandar na uli.
Oo, kaya galing sa...
Oh.
Pero I W.
<laughs> Oh, yan, oh.
Kay Dodong Waray lang yan, kay Dodong Waray ha. T V.
Oh, shout out, sir. Shout out po. Yan.
Salamat po ha, salamat, salamat.
Salamat po sa pagbisita dito sa Carmen Planas.
Wala ba yung kalat?
Yan, support nyo kami guys, mga small vlogger ng Carmen Planas. Yun. Ay, sumbusin na niya. Yun, oh.
Ito maglilibot-libot muna.
Yun. Taga saan kayo, sir?
Valenzuela.
Valenzuela. Saan sa Valenzuela, sir?
Ugong.
Taga Valenzuela din ako.
Saan?
Sa may Parada.
Malapit lang tayo.
Oh, malapit lang.
Parada ka lang pala eh.
Parada lang ako, sir. Magbablog na ngayon ako dito. Morning sa inyo, ha.
Good morning, good morning.
Oh, yun. Taga Valenzuela. Yun, oh.
Wala pa tayo sticker.
Wala pa, sir. Ubos na tayo.
Oo, magkano ha? Ubutin.
Khobuntin Vlog.
Ubutin.
Yan, shoutout sa inyo, sir. Taga saan po kayo?
Malabon City.
Malabon City. Oh, guys, taga Malabon City, oh.
Kapit bahay ka, Valenzuela ka lang.
Thank you, ha. Thank you, sir, sa mga support. Daming dayo, guys. Taga iba-ibang lugar. Oh. Ay, shoutout, sir. Oh, yun, sir. Taga saan ka, sir?
Pasay.
Ha?
Pasay.
Pasay City. Oh, dito na din. <laughs> Oh, dami, oh. Oh, guys, dito, oh. May pumipili ng relo kay Boy Orig.
Oh, may date pa.
Oh, yun, oh. Pipili ito, guys.
Pumili ka, kuya.
Bibili to.
Para makapili ka na, kuya.
Pumipili pa lang.
Oh, ilan ba bibili mo?
Oh, ibigay mo na yung mga marami mong ano dyan. Magaganda para makapili siya.
Ito, ang ganda nga yan eh.
Oh, pakita mo, pakita mo.
Pakita mo yung pang ano mo, patingin mo.
Akin na, lagay mo rito para makapili si sir.
Ano yung patingin mo, sir?
Oh, lapag mo, lapag mo dyan. Oh, pili sir. Asan na iba? Anong babaw mo?
Marami tayo dito.
Ayaw pa niya eh.
Oh, sir, pili na sir.
Ayun yata gusto eh.
Ito. Oh, rose gold. Maganda nga naman yan.
Gold, oh, pare.
Di ba? Rose gold.
Rose gold. Pwede nangungupa siya, te, kuya.
Sir. Para sa inyo po, sir.
Ito, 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 kuya.
Hindi, sa pamangkin ko eh. Ah, sa pamangkin nyo po.
Ah, ayan, ayan. Tatak na yan, kuya.
Babae. Oh, good. Yun, oh.
Hmm.
Oh, lapag mo muna dyan. Eh, may natitipuan si sir eh. Oh, di ba?
Ganda yan, boss. Hindi ano yan.
Magkano naman to?
six hundred na lang, kuya.
Uy, six hundred oh. Oh, di ba? Halagang six hundred guys. May relo na tayo dito.
Ang ano yan, one, two, six hundred na lang.
Oh, one two pala to. Pero six hundred benta mo.
Ano na lang.
Oh, guys, dito kayo pumunta kay Boy Orig.
Ayan, boss. Seven Friday, boss.
Oh, guys, no.
Ano, boss? Pili ka.
seven Friday, sir.
Ganda yan.
<laughs> Magkano nga yung seven Friday mo?
Pamangkin mo, two five.
two five. Pero may bawas pa yon.
Oo.
Oh, yun, no. Mukhang etong natitipuan, guys, oh.
Ito, magaganda. Ato.
Ayun daw, eh. Oh.
Mas maganda kasi ito.
Ha? Parang ano, no?
Maganda yan.
Oh.
Pambabae rin kasi.
Pambag. Oh, di ba, guys? Ganda, oh. Rose gold.
Ah, boss.
Diba?
Maganda yan. Tsaka yan, brand new.
Oh, yun, oh.
Naka-plastic pa. Ano, boss? Tatawad ka pa?
Tawad pa daw.
Sige, sige na.
Magkano, magkano?
one hundred na.
Oh, five hundred, guys, oh. Oh, di ba? Ay, ma'am, good morning po sa inyo.
Isa pa, isa pa pa, kuya.
Dito muna ako, ah. <laughs> Eh, guys, so mga friend natin dito.
Pambabae.
Oh, ma'am, dito na kayo, sir. Murang-mura mga relo, may mga five hundred na halaga, oh. eight hundred, one K. Yan, guys. Taga saan kayo, sir? Antipolo City. Oh, guys, taga dito na. Hindi dito mga taga Antipolo. Oh, pipilit, pipili yan. Ayan, guys, oh. <laughs> Yung busina natin dyan. <laughs> Sa inyo, mama. Oh, pili-pili po kayo sa Carmen Planas. Uy, Tony Vlog. Yan. Oh, dito na, guys, si Tony Vlog, oh. Kita mo yung ano natin? Nakita mo yung vlog natin? Ah. <laughs> Ayan, guys, Tony Vlog nang dito sa dito na kara, mukhang kararating lang din. Ayan, oh. Andi dito lahat ng mga team Buraotan, guys.